Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M Day seventeen na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa Lucas five, four hanggang five. Ang sabi po, pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, may gustong gawin ang Diyos sa buhay mo, basta makinig ka lang sa Kanya. Tandaan po natin mga kapatid na may mga pagpapalang hindi mula sa Diyos, kundi mga pagpapalang magpapalayo sa Diyos at sa paglilingkod sa Diyos. Mayroong ding ibang hindi pa nga pinagpala, malayo na sa Diyos. Isipin po natin itong mabuti at unawaing mabuti na hindi magbibigay ang Diyos ng pagpapala na maging dahilan o hadlang para mawalan ka na ng gana sa Diyos o oras sa Diyos at katapatan sa ating Diyos. Alam niyo mga kapatid, sa mga anak ng Diyos, ang tunay na success ay hindi ang makuha mo ang yaman ng mundo, kundi ang eternal life na regalo ng Diyos. At hindi ko ito ipagpapalit sa kayamanan ng mundo. At pakatandaan at huwag mong isipin na kapag anak ka na ng Diyos ay hindi ka na pagpapalain. Ang katunayan, gusto nga ng Diyos ang mabuhay tayo sa kanyang pagpapala, hindi para mag-focus at lunurin ang buhay dito. Ang gusto ng Diyos sa pagpapalang bigay niya ay magamit mo para mas lalo ka pang maglingkod ng tapat, hindi nahihirapan, mabigyan ng maraming panahon si Lord at maging pagpapala sa ministry. Subalit, may mga sitwasyong kahit gusto mo, pero ayaw pang ibigay ni Lord sa'yo. Dahil nakita ng Diyos na hindi blessings talaga yung kailangan mo, kundi mindset as good steward. Kaya kahit may one million ka, kung may trabaho ka man, pero ang mindset mo ganon pa rin, maghihirap ka pa rin. One day millionaire ka lang dahil hindi ka marunong mag-manage ng blessings. Parang sa pagkain yan mga kapatid.
Natural, tuwang-tuwa ka. Ang dami mong dapat kainin, proud na proud ka. Ang sarap-sarap na mapagkain mo at anumang gusto mo, nabibili mo agad. Pero ikaw naman ang unang mamamatay ng high blood o magkasakit ng diabetes o maraming komplikasyon dahil hindi mo na-manage ang pagkain mo. Ang dami sanang kainin, kaso lang pag hindi ka marunong mag-manage, wala ka ng diet, nako, delikado. Ang mahirap, ang lusog-lusog pa rin. Pero ikaw, naubos na yung pera mo, ang ari-arian mo sa kakapahospital, kakapagamot. Kaya mga kapatid, kailangan ang management. Maging good steward po tayo sa mga blessings ng ating Panginoon. Gusto ng Diyos na tayo'y pagpalain. Subalit ang gusto ng Diyos, makinig ka sa Kanya. Gusto niya makinig tayo sa Kanya mga instruction, mga dapat nating gawin. Tulad sa sinabi ni Jesus kay Pedro. Sinasabi sa Lucas five four hanggang seven, pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. That's instruction. Isa po ito sa mga instruction ng ating Panginoong Hesus. Anong sabi ni Simon? Sumagot si Simon, Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. O, yan po ang kanyang uh, reason na ginawa na nila ang lahat pero wala pa rin nangyari. Anong sabi ni Peter? Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat. Hands up na talaga si Peter. Ibig sabihin, ang kagustuhan ni Jesus ang masusunod. Dahil ginawa niya na ang lahat, wala namang nangyari. Kaya ang sabi niya, dahil kagustuhan mo, dahil ito ang gusto mo, ihuhulog ko. So ano ang nangyari mga kapatid nang sumunod siya? And verse six, ganoon nga ang ginawa nila. At nakahuli sila ng maraming isda, kaya't halos mapunit ang kanilang mga lambat. Hindi ba na-surprise na mangha? Kamangha-mangha na pagpapala yon. Dahil po sinunod ni Peter ang kagustuhan ng Diyos. Kaya kung gusto nating pagpalain, sumunod lang tayo sa kalooban ng Panginoon. Huwag nating ipilit ang sarili nating kakayahan. Dahil si Peter, ginawa na daw niya ang kanyang makakaya, ang kanilang makakaya na manghuling isda, pero magdamag, walang huli. Pero nang sumunod sila kay Jesus, sa instruction ni Jesus, nako, napakaraming blessings ang natanggap ni Pedro at ang kanyang mga kasama. Pagdating sa verse seven, kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa kabilang bangka upang magpatulong. Ito po mga kapatid ang isa sa mga lesson na kapag tayo po ay may blessings, dapat marunong tayong mag-manage. Kasi pag hindi tayo marunong mag-manage, maaaring ikakapahamak din natin ito.
Dahil po, itong nangyari kay Peter sa kanila, na kung saan ang daming blessings, nagawa pa nilang tumawag ng iba. Ibig sabihin, share of blessings na. Kasi kapag hindi nila yung gawin, maaaring mapapahamak sila o lulubog sila. Kaya anong sabi? Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang dalawang bangka. Ano pat halos lumubog ang mga ito. Kita nyo? Halos lumubog ang tinawag pa niyang ibang kasamahan. So ibig sabihin, kung ikaw lang mag-isa o kung ikaw lang ang nasa bangka, tapos ang daming huli, masasayang yung blessings na yun kasi lulubog ang bangka. Kaya mga kapatid, ang nais ng Panginoon sa atin, marunong tayong mag-manage sa anumang blessings na natanggap natin. Na nandyan na, pinagpapala na tayo ng Panginoon, dapat maging blessings din tayo sa iba. Diba? Dapat maging pagpapala din tayo sa iba. So ano po ang gustong gawin ng Diyos sa buhay natin? Alam niyo mga kapatid, ang gusto ng Diyos na gawin niya sa buhay natin ay pasayahin tayo ng kanyang pagpapala. At bigyan ng pagpapalang kamangha-mangha upang maging pagpapala ka rin sa iba. Kaya mga kapatid, kung nais nating pagpalain tayo, makinig tayo lagi sa Diyos. Meaning, maglingkod tayo, sumunod tayo, unahin natin siya. At gusto niya ring marunong tayong mag-manage ng mga pagpapala niya. Dahil baka malunod ka at mawala lang din. Tayo po'y manalangin. O Diyos, salamat po sa iyong mga salita ngayon. Salamat Panginoon sa reminder. Salamat Panginoon sa mga pagpapala mo. Salamat O Diyos na kung saan mayroong kang kamanghamanghang pagpapala at nais mong kami pagpalain, pasayahin sa mga pagpapala mo. Ngunit gusto mo ring matuto kami, magkaroon kami ng kaalaman kung paano gamitin ang iyong mga pagpapala. At salamat O Diyos, dahil itong mga salita ngayon na aming napakinggan ay isang pagpapala din sa amin. At nalaman namin, Panginoon, na ang iyong mga pagpapala ay nandyan na. Kailangan lang naming makinig sa iyo. Salamat po, ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.